Ayan mga pap, mga pap, ah, may tutuno tayo rito mga paps. Ah, bibigatan natin ang ating bola. Susubukan natin ang bolang ito. Ito mga paps, no? Hmm. eighteen po yan mga pap, eighteen. Ah, anim na eighteen po yan, no? Ah, Honda Click, no? Subukan natin ang Honda Click eighteen gram. Ah, kung ah, good, ano? Ah, nakakarga po natin dyan na bola mga paps. Ah, nakatuno yan sa fifteen. Kasi gusto ko ang fifteen kasi nga po mga pap, ah, ayan, mabigat po kasi motor na yan. Kailangan natin mabigat. Ang panggilid natin dyan mga, mga paps, nakapuli na tayo dyan, ano? Uh, yung A B, uh, absorber, ano na po, pulley set na po yan. Ang bola po niyan mga pap ay street fifteen. Ayos naman ang takbo, goods naman ang takbo. Uh, namamangha nga ibang customer natin pag ginagamit ito. Ngayon, ang ating isisit naman natin ay eighteen grams. Sabi raw uh, ng iba, mabigat daw, uh, walang arangkada, minsan nawawalang karga. So tubukan natin. Sabi nga, mas magandang masubukan, hindi yung pakikinggan natin yung mga ibang comment o ibang mga suggestion o negative suggestion. Mas maganda talaga susubukan natin kasi talaga tayo yung gumagamit ng motor natin, ano. Ah, naka center spring na po yan mga pap na one thousand, ah, clutch spring na one thousand, pero luma na yan, ano mga paps. At ang bill niyan, naka-regroove na D I Y, butas-butas. Ginaya ko po ang Sun Racing. Ah, Sun Racing may mga butas-butas yan mga pap. At ito naman, isisit natin sa eighteen gram. Ah, eighteen grams, siyempre mabigat na to, nasa one hundred kilos na, one hundred uh, grams na to. Ah, mabigat na yan. Mas maganda po kasi mabigat kapag pa araw-araw ginagamit nyo, may karga kayo, mas maganda mabigat ang bola. Bakit mga paps? Kasi yan ang purpose. Pag mabigat ang karga nyo, dapat mabigat din ang bola ninyo. Kung araw-araw kayo naglalalamove, nagtotok-tok, may karga, may angkas, kailangan mabigat ang bola nyo. Para ano, makaiwas kayo sa belt. Yung belt hindi basta nadudurog o napupunit o na. Pangalawa, ang bola. Kapag magaan kasi masyado ang bola mga pap, kapag may angkas kayo, mabigat, kargado kayo, nadudurog yung bolang yan. Ah, iyan po ang experience sa akin. Ano? Kasi nga po, mayroon ako na experience dito. Ah, tropa natin, stock ang motor niya, engine stock tulad nito, engine stock. Nagpalit siya ng bolang twelve, ginamit pang araw-araw at inangkas. Inangkas, uh, kinarga ng mga lalamove o tok-tok ata yun mga paps, ay nadudurog yung bola at pati ang belt napupunit. Ah, ganyan po talaga pag magaan. Hindi kasi pwedeng magaan ang bola, ikakarga nyo sa panggilid nyo, Pag lagi kayong nagkakarga o may mga gamit kayong kinakarga sa motor, lalo na kung may box na yan, kung pagpuno ang box niyan gamit o tools, mabigat yan. Kailangan mga paps, mabigat din ang bola. Ngayon itata ah, okay, share, share natin sa mga customer, i-share natin na itatry natin ang bolang eighteen Street. Okay, okay. Ah, bubuksan natin yan. Puro alin yan mga paps. Ang alin na ginagamit yan ito. Puro alin yan. Ginawa ko na alin na yan. Lahat alin, no? Pinalitan ko na, hindi na po yan ganito. Puro di alin na yan, ha? Kukuha tayo ng gamit. Yan mga pap, open tayo araw-araw, no? Kaya kung nais niyo magpagawa, ah, open lang tayo, no? Nandito lang si Mechanic Doctor, ha? Araw-araw open, no? Ayan. Ayan ang gamit dyan mga paps. Pag ganito, pag ano na lahat, ito. Kasi sa kasyang kasa yan, no? Okay, tapos itong balang ito. At impact. Siyempre, impact, mas mabilis buksan mga paps kapag impact ang gamit natin, no? Ayan, pag mabilisan, no? Oh, diba? Ah. Alin yan mga pap, stainless. Matibay kasi mga stainless mga pap. Kaya nga sabi ko, ah, pinalit-palitan ko nga. Ayan, pinalitan ko lahat yan. Puro di alin stainless yan. Hindi basta boss nasisira mga boss yung alin, no? Hmm. Gusto may tools kayo yung ganito, may extension, no? Ayan. Ah, dali lang. Ah. So, may impact, napakadali lang pag may impact mga paps, no? Hindi na kayo mahihirapan. Kung may mga tropa kayong mekaniko, o kung gusto niyo magpagawa rito sa atin, punta lang po kayo, Mechanic Doctor page. Sa page ko, P M po kayo mga paps. Ah, sasagot ako dyan minsan, madali, sa uh, gabi na. Ano? Ayan. Okay na yan, bubuksan na natin yan, no? Yan ang pulley natin mga paps, oh. Naka-pulley na po yan. Naka-degree na po yan, naka ano na. At ito naman, stock ang ano natin, clutch bill. Pero may mga D I Y regroove yan na butas-butas. Ah, para iwas dragging. Para hindi maipon yung dumi dyan, yung mga lining na ano. Ayan. Yan, tara natin ha. Buksan na natin yan. Ah, ito po ay nineteen millimeter. Ito naman ay twenty-two millimeter. Aha, okay. Baklasin natin. Yan, baklasin natin yan.
Ayan oh. Oh. Diba? Mga paps. Oh. Ayan, D I Y regroove lang yan mga paps, binutas natin. Oh. Tapos ang lining niyan mga paps, pina ano ko, binding ko sa uh, gumagawa ng sasakyan sa mga brake system. Yan, makapal yan mga paps oh. Saka pinahaba ko yan, no. Ayan, oh, mahaba. Kasi nga po, uh, D I Y regroove ko ito, may mga butas-butas uh, para walang dragging kasi matigas po yan mga paps. At pinano, ng haba ng lining oh. Di ba? Stock po yan mga paps, stock na ito. Pero yung banding, pinabanding ko lang para mas maganda, uh, mahaba at may puwersa, no. Okay, nabuksan na natin yan. Next natin itong pulley. Oh, ayan mga papa, ito ay twenty-two. Matitibay ang pulley side, ang pulley nut, pulley bolt ng mga uh, click kasi malalaki mga pat at maha, malapad ang bolt. Yan po ay twenty-two millimeters. Tapos may washer yan. Ayan yung washer. Kaya na wag na wag kakalimutan mga paps para hindi masira. No, ang motor na ito ay matagal na. Click one fifty, ayan. Halos eight years na yan, seven years. Ah, ito, oh. Ito yung ating bagong ano yan, ayun. Click one fifty ito po. Fastest speed parts. Ayan, oh. Maganda po ito, subuko na. Halos ilang magwa one year na rin to sa akin. At naka ano din po yan, magic washer na one millimeter. Ayan, magic washer one millimeter na yan mga paps. At ito, ito yung sinasabi ko na hindi na ako bumibili ng ano, pina, pinaano ko lang yan mga pap, oh. Papakita natin, eh. Sabihin nyo, nagluloko tayo yan, no. Banding po yan. Sa mga nagbabanding ng mga sasakyan. Makapal yan mga paps. Pinakapal ko talaga yan. Halos dumikit din dito. Ayan. Kaya kunting pisil mo lang dito mga paps, maandar na agad yung motor natin, no. Ayan, no. Makapal yan. Hindi na halos hindi nababawasan, no, kasi matigas yan mga paps. Uh, mas maganda po talaga yung fine na fine regroove, yung may guhit na maliliit, mas maganda yon fine regroove at may butas. Yan, maganda rin yan, no. Ah, ito, ayusin, no. Ang clutch spring niya, no, one thousand, tapos center spring one thousand, pero luma na yung center spring niyan mga paps, no. Luma na. Nalinis ko na ito, nalinis ko na ito nakaraan. Ah, ngayon, ah, upload lang natin kasi kakargahan natin ng uh, bulang uh, bula eighteen, uh, eighteen grams yan mga paps. At uh, ito nandito fifteen yan, no. Ito mga paps, babaklasin na natin. Oh. Nagkaroon na rin ng dumi pala mga paps. Ayun, oh. Oh, imagine nyo, halos one month pa lang po, nakalilinis ko lang ito nakaraan. Ah, uh, Ayan. Oh, napakaganda po ang puling ito. Galing to. In Taiwan. Made in Taiwan. Uh, halos katapat nito ang ano po, ang R C B, uh, ano to, Mokoto, uh, Koso, uh, kasing tibay ng Koso, uh, kasing tibay ng G B T. Maganda po yan mga paps, subok ko na. At yung bola natin yan, stock yan. fifteen po ito, ano. Sukatin natin, papakita natin sa inyo, ano. Diretso na natin linisin na hanginan din, no. Ayan. Ayan, fifteen yan. Ah, uh, fourteen point nine na, nabawasan na. fifteen Street. Yan, fifteen Street yan. Tatago natin yan dyan. Yan. Ah, susunod natin ito. Ayan. Sunod natin yan. Oh. Ah, linisin muna natin to kasi marumi mga paps, no. Ayusin muna natin. Ah, okay. Ayan na mga paps, no. Ah, kakarga muna natin tong ito, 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 may tamang lagay yan. Ayan o mga paps, no. eighteen na. Ito fifteen. Stock yan. Ngayon, kakargahan natin ng ayan. Ito ikakarga natin. eighteen Street ito mga paps, no. Medyo mabigat itong bolang ito. Mas maganda po kasi mabigat ang bola. Kapag kargado lagi motor mo, kailangan mabigat din bola mo. Kasi nga, para hindi mabugbog yung motor. Yung, ito, mga ano. Ayan. Mas nakakatulong kasi mga paps pag mabigat ang bola. Sa pang-araw-araw, lalo na sa tok-tok, lalamove. No? Okay, nailagay na natin. Click one fifty i ito mga paps, no? Kakarga natin ng ano, eighteen gram na bola. Susubukan natin, hindi pa kasi natin natatry ang eighteen Street. Oo. Yan, lalagay natin mga paps. Yan, tama paglagay. Okay, tapos yung magic na one millimeter. At lagay na natin to. Belt natin, good pa ang belt na yan. Original pa yan mga paps. Oh. Ayan na, nailagay na natin yung bolang eighteen Street, no? Ito yung fifteen. <clears throat> Tatago na natin yan. Ay, yung poly, nailagay na. Bell na lang ang ilalagay natin, no? Okay, ihigpitan na lang natin to. At itong bill. Ayan.
Okay. Ayun na, naigpitan na natin, no?
Hindi ka nagising kanina, madaling araw.
Oh, sinilip ko kayo eh. Oh, ayan mga pap. eighteen gram yan, ha? Ah. Napakaganda. Ayan na mga paps, nailagay na natin yung Street eighteen. Ah, na-test drive na natin. Ah, maganda naman. Ah, medyo medyo bumagal konti kung kayo kukumpara doon sa ah, Street fifteen. Pero maganda mga paps sa pagpaakyat. Nasubukan na natin pagpaakyat, no? Pagpaakyat, talagang kayang-kaya niya mga paps. Ganun po talaga pag mabigat ang bola. Ano, ah, pagpaakyatin, kayang-kaya niya iahon, no? Ah, okay, pwede panggamit-gamit araw-araw. Kaya kung gusto niyo mga pap, ah, may maangkas kayo, mabibigat, magbigat kayo ang bola para hindi mabugbog yung belt at hindi agad nadudurog yung bola. Kasi mabigat yung bola, hindi basta na ano yan, nakatulong at makakatipid pa sa gas. Ayan mga papo, Street eighteen yan. O, kita nyo, ang ikot ng gulong sakto lang. Ayan. Okay, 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 okay.